Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Matagumpay na iniligtas ng Philippine Coast Guard Substation Claveria ang 20 individual sa Cagayan kahapon, November 23. Kasama ang CGK9 Fo Nielsen, Claveria LGU, Bantay Dagat Claveria, PNP Marpsta West Cagayan at Volunteer Motor Bangkas, rumesponde sila sa tawag ng isang lumubog na motor bangka MBLA 78 sa pagitan ng Fuga Island at Sanchez Mira sa Cagayan. Sa ginawang search and rescue operation, agad naman nakita ang bangka at sinagip ang 11 pasahero at 9 na miyembro ng crew na nasa maayos na ang kalagayan ngayon. Samantala, sa mangingisda na si Ritz Yap na noon pang November 18 nawawala sa Oriental Mindoro, itinigil muna pansamantala ng CGAF Fixed Wing Asset ang aerial search ng PCG 251S dala ng poor visibility dahil sa malakas na hangin at masamang panahon. Gayon rin ang sea search sa Roxas Oriental Mindoro dahil naman sa malalakas na alon at unfavorable sea conditions. Patuloy na nakakaranas ng aftershocks ang Davao Occidental kasunod ng pagtama ng 6.8 magnitude na lindol noong nakaraang linggo ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Sa pagtataya ng PHIVOLCS, umabot na sa mahigit 100 ang bilang ng aftershocks na kanilang naitala kung saan 80 dito ang plotted at 7 naman ang naramdaman. Naglalaro naman sa 1.4 hanggang 4.9 magnitude ang lakas ng aftershocks na nararamdaman sa lugar. Samantala, sa datos na inilabas kahapon ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, umabot na sa mahigit 16,000 na pamilya o katumbas ng mahigit 81,000 na individual sa 118 na barangay sa Region 6 at 7 ang naapektuhan ng nangyaring lindol. Mahigit 4,800 naman na kabahayan ang nasira kung saan mahigit 600 dito ang totally damaged habang mahigit 4,200 naman ang partially damaged. Nagbabala sa publiko ang Manila International Airport Authority o MIAA kaugnay sa kumakalat na online scam sa umano'y nagbebenta ng lost luggage sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sa inilabas nilang notice kahapon, November 23, sinabi nilang agad na i-report sa kanilang tanggapan ang mga gumagamit ng kanilang pangalan sa panloloko. Sa Facebook page ng sinabing scammer, makikita ang mga bagaheng kanilang binibenta na nakasale daw umano sa halagang 556.54 pesos. Saad naman ng ahensya na tiyak na ang kanilang mga binibentang bagahe ay hindi nila mismo pagmamay-ari. Muli pa nilang pinaalala sa publiko na mag-ingat sa mga ganitong online transactions na posibleng gawa mismo ng mga scammers. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.